Whole of government. Ang sarap pakinggan. Whole of nation. Ang sarap talaga. Ang inyo pong lingkod ay kumakatok sa puso ng ating private sector na naway maging mas maluwag kayo sa pag-accommodate sa ating hukbo. My goodness naman, mahal na Ginoong Pangulo, saan naman po tayo makakakita ng ganito? Sarili nating hukbo, walang karapatan sa mga port natin. Eh, pambihira. Sana ay makarating po ito sa ating mga kababayang lip service. Puro bibig! Ito, kailangan nating aksyonan. Ah, mahal na Pangulo, ito pong mga nagdaang araw ay napakalaking uh, hudyat para sa buong bayan ang magkaroon po ng mga tinatawag nating damdaming makabayan. Uh, ito po ay uh, nakikita natin hindi lamang sa bulwagan ng Senado, kung hindi pati sa bulwagan ng uh, malaking kapulungan, pati na rin po sa iba't ibang ahensya, iba't ibang pribadong sektor ng bansa. Ang pagmamahal sa bayan ay umiigting dahil po sa nangyayari sa West Philippine Sea. Hayaan po ninyong bahagya ko pong dalhin ang ating imahinasyon sa pagbabalik tanaw sa mayabong at makulay na kasaysayan ng ating minamahal na bayan. Ginoong Pangulo, sa mga baybayin ng mga isla sa kanluran ng Dagat Pasipiko, matatanaw na nakadaong ang mga bangka na gawa sa matitibay na kahoy. Kung tawagin ang mga ito ay balangay o balanghay na siyang ginagamit ng ating mga ninuno sa pakikipagkalakalan sa ating mga kalapit na lupain tulad ng China, Java at Borneo. Ngayon po, tatalon na po tayo sa kontemporaryong panahon, sa kasalukuyan. Lulan ng mga modernong sasakyang pandagat, ang mga kalalakihan at kababaihan nakasuot ng kanilang mga kulay abong combat uniform na sumumpa ng katapatan sa bandila upang proteksyonan ang ating karagatan, pangalagaan ang ating kinabukasan. Ika nga sa Ingles, protecting the seas, securing our future. Sila po ay miyembro ng isa sa mga mahalagang sangay ng ating sandatahang lakas. Sila po ang hukbong dagat ng Pilipinas. Hindi naman po kaila sa atin ang importanteng papel na ginagampanan ng bawat dalawampu't apat na limang daang active personnel ng Philippine Navy. Kabilang na dito ang sampung at tatlong daang kasapi ng Philippine Marine Corps. Hindi po biro ang ginagawa nilang pagpapatakbo ng mahigit isang daang kagamitan na kinabibilangan ng mga barkong pandigma, mga tangke, mga eroplano at mga unmanned aerial vehicles upang siguruhin ang kaayusan sa ating karagatan. Gayunpaman, naniniwala ang isang eksperto na nahuhuli pa rin ang ating hukbong dagat pagdating sa naval capacity kumpara sa mga kapitbahay nating bansa dito sa Timog Silangang Asya. Bagamat may mga pagkaantala na sa implement- implementasyon ng A F P Modernization Program, naniniwala po tayo sa sinserong hangarin ng ating pamahalaan upang mapondohan ang ating pagbili ng mga kinakailangang kagamitan upang palakasin pa at mas maging makabago ang ating sandatahang lakas. Sa gitna ng napakahalagang papel na ginagampanan ng Philippine Navy sa pangangalaga ng ating republika, nananatili po ang kanilang pagharap sa mga hamon na kung tutuusin ay dapat hindi nakasama sa kanilang mga inaalala. Ginoong Pangulo, isa sa mga isinangguni ng hukbong sandatahan ang regular nilang problema sa daungan ng kanilang mga sasakyang pandagat, lalo na ang ating pinakabagong barkong pandigma. Sa paglalayag po ng ating mga sasakyang pandagat, batid naman po na bahagi ng operasyon ang maintenance activities, gayon din ang pagre-refuel at reprovisioning. Sa proseso po ng pagdaong, ipinaabot ng ating barkong pandigma sa kanyang operational commander ang intensyon na dumaong upang mag-refuel at mag-resupply sa mga ports ng bansa. Pagkatapos nito, ipagbibigay alam naman ng operational commander sa Naval Installation Facility Commander na magpapaabot naman ng intensyon sa Philippine Ports Authority. Ang P P A naman po ang kakausap sa sino mang umuupa sa kanilang daungan upang magkaroon ng clearance ang pagdak. Kadalasan po, umaabot po ng apat hanggang apatnapu't walong oras, forty-eight hours, bago mabigyang pahintulot o espasyo sa mga daungan ang ating Philippine Navy. Depende rin po sa permisong ibibigay ng pribadong sektor kung gaano sila katagal maaaring manatili sa daungan. Bagamat merong memorandum, memorandum of understanding sa pagitan ng Navy at P P A, prioridad po ay nananatiling nasa pribadong mga customers o kliyente. Kung kaya't kahit mabigyan sila ng pwesto, pinapalipat o pinapaalis pa rin sila upang magtungo sa anchorage area.
Ang resulta po nito, mga delays sa kanilang mga misyon dahil sa tagal ng hinihintay bago makapag-refuel. Gayon din ang mas mabilis na wear and tear ng mga sasakyang pandagat dahil sa nahuhuling inspeksyon at maintenance procedures. Ginoong Pangulo, ang inyo pong lingkod ay kumakatok sa puso ng ating private sector na naway maging mas maluwag kayo sa pag-accommodate sa ating hukbo. Simple lamang po ang ating panawagan. Ang mabigyan naman po ng access ang Philippine Navy Vessels sa ating mga ports sa ilalim ng Philippine Ports Authority. Umaasa rin po tayo na mabigyan ng puwang ang pagkakaroon ng convergence projects sa pagitan ng P P A at Navy sa pamamagitan ng mother agencies nito na Department of Transportation at Department of Defense. Tulad po ito ng TIKAS program sa pagitan ng Department of Public Works and Highways at D N D. Marahil po ay makakatulong rin kung magiging bahagi na ng kontrata at mga future concession agreements ang access ng ating hukbo sa mga daungan. My goodness naman, mahal na Ginoong Pangulo, saan naman po tayo makakakita ng ganito? Sarili nating hukbo, walang karapatan sa mga port natin. Eh pambihira, mahal na Pangulo. Paano po yung mga binibili nating mga bagong barko? Hindi naman po yan po pwede na laging nasa laot. Dapat po yan, mahal na Pangulo, meron po yan bahay. Meron po yan isang lugar na siya ay dadaong para naman po pinapatay yung makina at yung, yung barko ay nakakapagpahinga. Dahil kapag ang barko po ay nasa laot, patuloy pong tumatakbo ang, mar- ang makina niyan. Ibig pong sabihin, kung walang pahinga yung barko, eh, sandali lang ang buhay nito. At hindi naman po siguro katanggap-tanggap na yung itong sitwasyon natin ngayon, na tayong lahat, lalahatin ko na po, ang lahat ng Pilipino sa oras na ito ay nag-aalab ang damdamin upang ipagtanggol ang ating bansa sa ginagawa ng ating kapitbahay na pang-aabuso sa atin. Pero ang katotohanan pala, yung ating mga ports ay hindi binibigyan ng tamang karapatan ang ating hukbong dagat. Higit po sa lahat, humihingi po tayo ng kooperasyon mula sa mga pribadong sektor bilang bahagi na rin ng ating mithiing magkaroon ng whole of government. Ang sarap pakinggan. Whole of nation. Ang sarap talaga. Whole of society approach sa pagpapaigting ng ating seguridad sa ating bansa. Sana ay makarating po ito sa ating mga kababayang lip service. Puro bibig!
Ito, kailangan nating aksyonan. Hindi naman po lingid sa ating kaalaman ang tumitinding sitwasyon sa Timog Dagat China, sa West Philippine Sea, bunsod ng mga agresibong aksyon ng kabilang panig. Nararapat lamang na magkaroon tayo ng mga hakbangin sa paghahanda sa anumang senaryo na maaaring maganap sa ating bayan. Ginoong Pangulo, kayo po ay aming tinitingala sa inyong pagmamahal sa ating armed forces. Kaya po sana, kasama ang minamahal kong mga kasama dito sa bulwagang ito. Kayo po ang tatanungin ko po. Ano po ang maaari nating magawa upang maging mas handa sa mga posibilidad na maaari nating harapin, gusto man natin o hindi? Kung kaya po ng ibang nasyon na tulungan ng ating bansa, tulad na lamang na nagaganap na balikatan exercises ng ating hukbo kasama ang mga sundalo ng Amerika, nararapat lamang siguro po, Ginoong Pangulo, na asahan din natin ang suporta at tulong ng mga pribadong sektor nating mga kababayan. Marahil po ay maliit na bagay ito para sa ilan. Ngunit milya-milya po ang maaari nitong magawang tulong para sa ating hukbong pandagat at sa buong sandatahang lakas ng Pilipinas. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Maraming salamat po, Senator Robinhood Padilla. Maraming salamat din sa pagbigay ng impormasyon na yan.